Tsura ni Nelda. Hey guys, ito naman yung project ko. Mabuo na rin yung bintana at saka pintuan dito sa taas. Tubular ang gamit ko. Ayan yung gumagawa.
Tubular.
Si Ivan, pwede nyo to i-hard kasi magaling to.
Haha.
Skilled worker to. Ayan yung gawa niya, oh, maganda. Matibay. So yun yung para ikabit sa bintana. Bukas tapos na to.
Bukas.
Oo. Mag Oo, maikabit na.
Kabit na bukas, kabit.
Ito yung katas ng pinaghirapan ni Nelda. Mm. Utay-utay lang hanggang sa matapos.
Natatapos din yan.
Oo, ganyan lang daw ang buhay.
<laughs>
Huwag lang biglain kaya wala tayong pambigla.
Next project, taas.
Yung rooftop naman ang gagawin next project. Siya pa rin ang kukunin ko.
Topping.
Mm-mm. Kaya naman yan, ano. Mm. Natapos din yung project ni Nelda. <laughs> Ayan. Di ba ang ganda ng pagkagawa?
Ilang araw din yun, te. One four one four. Hala.
Oh, mula nung ano, Monday.
O materyales mo pa.
Oo.
Kulang yun.